Yung natatay, tumain na.
Tuwad lang.
Ayun pa rin yung ano, Mayon, kaya lang tabi. Tabi.
Kuya po yung T V doon.
Yan, dyan yung T V.
Tan! Tan! Baby, kalma. Kalma.
Dati kami mga swimmer, kaya lang ngayon hindi na kami swimmer.
May isda ba dyan? Akala ko dito na tayo. Di pa pala.
Mamulot ka na naman. Sakit sa mata.
Sabay shades mo.
Tinanggal ko baka mahulog eh.
Mami, kailan ko tatanggalin?
Pag maliligo ka na.
Eh, maliligo na ako.
Doon ka na maligo sa Last Island.
Last Island po. Last Island po ako maliligo.
Okay, ready? One, two, three. Ito pa. One, two, three.
Pag yun sa tubig.
Uh.
Kaya asawa mo?
Nasaan ba?
Maliligo ka ba, anak? O mamumulot ka lang ng bato? Hindi mauubos ang bato na yan. Bukas ka na mamulot. Maliligo ka? O, maligo na. Hmm. <laughs>
Taya.
Ah, nahihilo na.
Nahilo na. Nahilo na ako. <laughs> Taya mo beer.
Ikaw muna kuya, alam ko isa yung aking ano. News. Yan. Kaya mo umupo?
Opo, opo, opo.
Yan.
Ready. Tingin po dito sa cellphone. Okay, ready. One, two, three. One more. One, two, three. One po. One, two, three.
Team Palalong Bibe. Pag, pagbilang niya ng tatlo, nakaatas sa cellphone na tayo.
Opo. Basta pag nandito na po ako, ha.
K M J S na.
Ready.
Alright.
Ready. One, two, three.
I love Caramoan! Team Palalong Bibe!
K M J S na yan! <laughs>
<laughs> Saan?
Ay, doon sa taas. Taas ng ano.
Wala. Gusto niya yan. Tumaas pa talaga.
Hindi pa tayo na.
Hindi pa, madami pa.
Tanggalin mo. Hindi ano. Parang buhangin. Baguio. Tagaytay. Batangas. Ito, Batangas. Quezon. Cavite. Pangasinan. Aurora. Bulacan. Araneta. No?
Ng Survivor?
Hindi. Sara Duterte raw nag-stay na dyan. Yung mga vlogger, pwede mag-overnight.
Ano po yun, sir?
Yan.
Unungan po.
Ano?
Alin?
Unungan.
Unungan two. Sino may, sino may-ari niyan?
Pwede.
Ha?
Sino may-ari?
Kami, si, ano po, Rex. Si El Rey Villafuerte.
Kakila Villafuerte yan?
Opo. Yung kabila pa, pati yung sa iba.
Bawal bang dumaong doon? Bawal dumaong?
Bawal dumaong.
Snorkeling po.
Bawal dumaong doon?
Bawal po, bawal po.
Pwedeng, oh. Ah,
Bakit yun?
Ano po?
private.
Nagkaroon ng private.
Snorkeling area po tayo o dadaong tayo doon sa Cagbalinad Island po.
Doon?
Opo, kung dito tayo mag, ano, snorkeling, dito lang po tayo, hindi na tayo dadaong doon.
Snorkeling.
Daong tayo doon.
Doon na lang po. Ano po?
Mag-snorkeling ba sila?
Hindi.
Snorkeling area po dito o doon sa ano, baybayin na po.
Pala to.
Malalim po yan sa kalaliman.
Kala mo, kala mo mababaw lang.
Oh.
Ano din eh?
Oh, tingin kayong tatlo.
Ano na?
Samahan natin si Althea.
Ano? Ano?
Duman ka muna sa likod natin.
May na? Ano man ko na?
Okay.
Si B-Boy?
Yo, nya.
Lipat na kayo, okay na.
Niya da. Apudo niya da. Apudo niya da si B-Boy.
Marami.
Yo. Hindi, kakuya sa bag mo pare.
Hmm.
Mga laking ilog yan, kaya marunong <laughs> lumangay. Doon daw, anak.
La, laki nga gunoy.
Oo.
Ma, malabo na yung goggles.
Hmm. Punasan mo lang.
Ngayon punasan ko. Marayong ano ko, damit.
Malalim daw dyan. Dini daw kayo.
Pinapasok ng tubig.
Eh, si Mimo.
Mimo.
Pag may tinapay kayong hinagis, lalapit mga yan.
Opo. Minsan, pag naunahan tayo dito, nandun sila sa unahan.
Wala po sir.
Ibang isang bangka.
Ayan, anak, oh, yung fish.
Paunahan po dito.
Ang dami.
Ayan, ang dami na oh.
Pero kung may pagkain kayo dito kahit biscuit, malapit yan.
Lalapitan.
Kahit buhangin. Buhangin, kung ano lang.
Kung tumatakbo kaya kayo, dito kami okay lang.
Naku po.
<laughs>
Papalaman mo kahit yung pansit. Kahit yung pansit. Kahit yung pansit sa akin.
Parang may mga langis yung tubig.
Oo nga.
Tapos yung ano. Tapos yung
Langis ng bangka. Maatras.
Ang mais tao. Hindi tayo magano.
Asan na yung private? Ah, ayun.
Pa ba?
Mm-mm.
O, tara na, let's go.
Isa pa bang papuntang island? Wala na.
B-size.
Kuya, meron pa bang isa?
Meron pa naman po isa.
Mm.
Oh, mabato dyan!
Yun po ay ano, Laos din po siya, mini, mini Laos or Minalagos.